Nagsimula bilang accounting and commerce staff si Teacher Army, pero kalaunan, napagtanto niya na nasa pagtuturo talaga ang kanyang puso. Pero hindi lang sa loob ng classroom natatapos ang pagbibigay niya ng kaalaman dahil isa rin siyang coach ng mga kabataang atleta ng San Jose Antique. Paano nga ba tumatayong isang ina si Teacher Army sa kanyang mga student athletes? At paano niya sila tinutulungang maabot ang kanilang mga pangarap? Ating alamin dito sa Salamat.
So excited na naman na nandito tayo sa Salamat segment natin na kung saan kasama naman natin ay si Teacher Army, or during uh, the time na wala siya sa loob ng classroom, it is Coach Army.
Army. Yes po.
So thank you so much for joining us and getting in touch with us.
Um, thank you po.
So now I know that you have a team of fifteen players, no?
Yes po.
Mga lalaki. Si Senator Loren, eh, taga Antique, of course, and I'm sure uh, full support siya dito sa advocacy ng C I A with B A along with Kuya Alan, Tito Boy, na palaguin pa natin ang partisipasyon ng mga kabataan sa sports.
Yes po.
So we actually sent one of our coaches there, si Coach Melvin.
Yes po.
Um, holistic yung approach niya, although specific si Coach Melvin sa running and triathlon. Pero dating football player si Coach Melvin, kaya I'm sure makakatulong din siya. And kami naman, kahit anong magagawa namin to support yung mga katulad nyo na on the ground, na nag-aasikaso day to day. Imagine, pati pagkain ng mga bata, pinoproblema yun. Alam ko yun ha, kasi ako ay soccer mom. Ang mga anak ko ay football player. Uh, and because of that, parang naging ampon, ampon ko na rin yung mga teammates nila na taga-probinsya. Tapos dito nag-aral sa Manila, sa U P. So, ang dalas ho niya na sa bahay namin. Kaya I know what it's like na mag-alaga, magmahal, at uh, isuportahan ng mga athletes natin. So ano tingin mo ang biggest need ninyo?
Ah, actually, yung playing venue talaga, kulang yung playing venue ng mga bata. At saka yung talagang equipment.
Mm-mm.
Nagre-reach out ako sa mga mag-sponsor sa bola.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos nakikita ko yung mga bata naka, nakapaa lang.
Mm-mm.
And for some of, some of them are using their uh, rubber shoes na ginagamit sa school.
Mm-mm.
Yun din ang ginagamit nila sa practice. So kung titingnan ko, kung titingnan ko, hindi naman angkop yung ganong gamit, di ba?
Yeah, that's very common in the province, oo.
So, because nakita ko naman yung mga bata eager na mag, ah, maglaro ng football. So, sabi ko nga, bakit hindi ko sila tutulungan?
Mm-mm. Mm-mm.
So sabi ko sa ano sa alumni coach namin, meron ka, kasi kaming alumni coach doon na andyan yung enthusiasm nung nung person na to na yung tinatawag si, si twenty, twenty Arsaga, yung pangalan niya.
Mm-mm. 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 Mm. Mm.
So siya talaga yung every afternoon, siya yung nag-help sa mga bata. Kasi meron pa akong klase, hindi ako pwedeng lumabas ng, ng classroom.
Mm-mm. Mm. Until tapos na, oo.
Oo. And after the class, hindi pa kami pwedeng, yung mga bata hindi pwedeng mag-training pag wala ang coach.
Hmm, bakit?
So ang hirap, yun kasi yung uh, patakaran ng school.
Patakaran. Ah, siguro yan pwede natin i-review kasi hindi naman napaka-peligroso naman nung sport nila. So, hindi naman kailangan siguro na may nakabantay doon. Hindi naman to parang umaakyat ng pader o tumatalon sa dagat na kailangan may ano. Kasi sa ibang bansa na, nalam, na nakita kong lumago ang sport katulad ng football, laro lang laro mga bata sa ano, sa kalye, sa kung saang safe. Basta safe yung lugar. Diba? So siguro pa-review natin yan sa DepEd din yung policy. Madali naman natin matawagan si Secretary Sonny Angara. I'm sure nagmamalasakit lang ang school.
Tama po.
So meron kaming konting gift para sa'yo. This is to help the advocacy. Pero rest assured, this is just the beginning. Um, off the air, uh, kausapin ka pa ng team natin para alamin kung ano pa yung matutulong natin para masuportahan ang, uh, ang efforts mo for the youth uh, sa pamamagitan sa pagsusuporta sa kanila sa football or for that matter kung may iba pang sports.
Thank you po.
Kaya nga panay ang tanong ko na asan kayo, malapit ba kayo sa University of Antique? Kasi uh, na ano na yan, na ocular inspection na yan ni Coach Melvin at alam na natin kung ano yung mga uh, nandun ang mga facilities. Kaya for me naman, make the best out of the facilities that are available para tuloy-tuloy din ang pag-progress nating lahat. And thank you so much for everything that you do.
Thank you.
God bless you.
Thank you so much. God bless po.
Sana na-inspire kayo sa kwento ni Army. Imagine all the way in Antique, in a, in a town na nakita lang niya yung desire ng mga bata to play. Kids have the innate desire to play. Uh, as parents, let's parents, um, educators, uh, L G U officials, hanapan natin ng way kasi napaka-healthy ng, ng uh, hobby na yan, na, na engaging in sports. It will be lifelong um, learning for them, not just to learn that sport, pero ma-apply nila yung lessons nila in sports. Matuto kang matalo, matuto kang manalo, humble ka pa rin, masipag ka. Lahat yan magagamit nila as responsible citizens of our country. Thank you, Army.
Thank you so much.
Cayetano in Action with Boy Abunda would like to thank R L I Furniture, J C Organic Barley, Live Healthy, Choose Good Life, Ocha Milk Tea, Siomai King, ang hari ng siomai, seven, located at B six Bonifacio High Street, Taguig, and Ensaymada from La Luna Cafe. Come home to a delicious tradition. We're located at one oh three M L Quezon Avenue, Hagonoy, Taguig.